Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, wala akong gawin kaya kakanta na lang ako. Sana magustuhan niyo yung aking boses. Wait lang, malapit na. Oh, ito na, malapit na guys. Ito pa. Ah, wala, wait lang. Ano ba yun? Narinig ko marinig. Ano, hindi ko masaulo. Ano ba yun? <laughs> Totoo. Ang hirap, guys. Muling binuksan mo ang zipper ko. Dahil kailangan bang magkalayo ang ating pusong nadarama? Mundo, muling binuhay mo ang puso kong ito. Dahil ikaw lang ang pag-ibig ko sa'yo. Hirap maging singer. Dahil mahal na mahal kita. So ito mga guys, kasi walang gawa kaya napapraning na kami. Kaya ganun po talaga ang buhay guys. Kakanta na lang tayo.
Puro hugot na lang.
Tagal mo request ko.
Bakit mo? Ay, request mo?
Ano? Bakit umutot si inay? Anong kanta yan? Hindi ko maintindihan. Ay, makagala nga muna dito dahil walang gagawin. So ngayon guys, pupunta tayo dito sa ibang department. Ay, may nakita ko tong virgin. Dadaan natin kasi virgin pa siya, guys. Ay, virgin. Virgin ang... Ay, ang ganda. <laughs> Uy, bawal nagmura sa ano. Maban tayo sa Facebook. <laughs> Mura-mura pa dyan. Hello. Mag-hi kayo. Oo, hi. So, ito po yung department ng mga baliw. Oh, ano yan? Oh, bibingka. I love bibingka.
Bibingka ko gusto mo?
Pahingi.
Bibingka ko gusto mo?
Hindi. Alam mo guys, I love bibingka.
Siya ang baliw.
Bilisan mo naman pahingi.
Oh, kunin mo yung bibingka ko!
Dito ba ilagay? Parang ang liit ang bibingka mo.
Malaki yan, Kuya Danny, humingi. Parang makukulang kayo. Binigyan ko baka
Sinong gumawa nito? Oh, salamat talaga sa bibingka. Kung hindi pa ako pumunta dito, hindi ako makakain ng bibingka. Ba't ibang ano?
Tinapay ito eh.
Ang bibingka sa amin matigas.
25 lang yan.
Sa amin, 10 lang.
Tubuan mo, gawin mo ano, 30. Eh, 25 lang ang bibingka, hindi ako nagbibinta. Kasi dalawa yun.
Alam mo ba, hindi ako napunta dito, hindi ako makain ng bibingka. Hindi man bibingka, puto yan.
Bibingka, hotdog na kinakain mo.
25 lang yan, amin, doon sa amin.
Nahalo ko nga yung bibingka ko, ayaw.
Bigyan siya.
Hindi naman bibingka, bulalo yan eh.
Tagal mo kasi.
25 lang.
Ever, hindi naman bibingka, bulalo.
Saan?
Kay Girly, ano?
Ano ka ba? Saan ka ba? Bibingka, bulalo?
Bibingka, masarap lang.
Pwede rin bibingka, pwede rin bulalo.
Hindi naman ito bibingka.
Hindi nga.
Ano yan?
Ano yan, yung puto?
Ang laki niyan.
Salamat sa bibingka.
Bagong bukas.
Saan?
Kanina nga, dalawang pandesal pinamigay ko.
Hindi makuha sa tingin.
Ay nga naman guys, may chismis man dito. Hindi na naman ako sabihin. So sige guys. So guys, thank you for watching kasi puro magchichismis muna kami dito. So thank you guys.